Asa maplak kadto pa rin eh. Mga farmers, sa natay halas karon gi dakop sa atong amigo. So naanis sa mga 8 kilos ang atong na kuhang halas, ato ning lutoon. Turning sahugan og lubihan na rin nato para lami-lami ang atong putahe. Inana sa lamang kita sa untok kay pagkahuman diya sa kuan kutob sa maabot nimo.